Mga balita po naman na pang-consumer at kalakalan. Mukha pong merong malaki-laking rollback daw sa presyo ng gasolina ngayong linggo. Sa pagtansya po ng isang oil company, hindi bababa sa piso per liter ang bawas sa presyo ng diesel. singkwenta hanggang setenta sentimos naman daw ang nakikitang ibabawas sa gasolina. Bumaba daw kasi ang pandaig, ang pandaigdigang presyo ng langis kasunod daw po ng paglabas ng datos sa employment sa Amerika. Dahil dumami daw ang trabaho sa Amerika, tinatayang ipagpapaliban muna ng U S Federal Reserve ang interest rate cut nito. Kapag mas mataas kasi ang interest rate cut, bumabagal ang paglago ng ekonomiya at tuwing bumabagal ang ekonomiya, humihina ang demand para po daw sa langis.
Nagbabalak naman ang ilang grupo ng magsasaka na harangin ang pagpapatupad ng mas mababang taripa sa bigas. Sabi ng Federation of Free Farmers, pinag-aaralan na raw nila kung anong legal remedy ang maaari nilang gawin oras na maglabas si Pangulong Bongbong Marcos ng executive order para rito. Giit kasi ng grupo, malaking dagok ito para sa mga magsasaka. Para raw kasing binuksan na ang sektor ng agrikultura sa importasyon. Tanging mga importer lamang daw ang makikinabang dito. Di rin daw ito ang solusyon sa pagpapababa ng presyo ng bilihin. Noong nakaraang linggo, nagdesisyon ng National Economic and Development Authority o NEDA na ibaba sa fifteen percent ang taripa sa bigas. Inaasahang makatutulong ito sa pagpapababa ng presyo ng bigas sa merkado sa mga susunod na buwan.
Ipinagbabawal muna po ng gobyerno ang pag-aangkat ng manok mula Australia. Ito'y bunsod ng mga report na may outbreak daw ho ng bird flu sa naturang bansa noong Mayo. Sa ilalim po ng Memorandum Order number twenty-one ng Agriculture Department, inaatasan ng Bureau of Animal Industry na itigil muna ang pag-issue uh, ng clearances para sa wild at domestic birds mula sa Australia. Sakop nito ang karne ng manok, mga sisiw at mga itlog. Pati, pati ba itlog ini-import?
Umaasa Oh.
Ah, okay, sige.
<laughs> Umaasa ang Transportation Department na mabubuksan ang unang phase ng L R T one Cavite Extension bago magpasko.
Hmm.
Ikokonekta nito ang Baclaran Station sa Pasay sa Doctor Santos Station sa Parañaque. Mas magiging accessible na rin daw ang P I T E X at N A I A lalo't may mga estasyong malapit sa mga ito. Nasa limampung libong pasahero ang inaasahang makikinabang dito. Sabi naman ng D O T R, ipatutupad dito ang uh, parehong fare matrix ng L R T one. Ibig sabihin, twenty-five pesos ang pamasahe mula Baclaran hanggang Doctor Santos Station. Pagdating naman sa Phase two at Phase three, nilinaw ng D O T R na may mga right-of-way issues pa rin ang uh, kailangan pang plantsahin bago masimulan ang mga konstruksyon ng mga ito.
Ayan nyo daw po, ito'y matatapos daw, most likely, kung maaayos ng right-of-way sa taong twenty thirty-one.
Aray
Tagal, tagal, tagal.
Hindi pa rin po makaalis sa record low ang halaga ng piso noong Biyernes. Nagsarado ito sa fifty-eight point five two level kontra U S dollar. Bagamat mas mataas yan ng siyam na sentimo kumpara po sa closing noong pong Huwebes, hindi pa rin ito nakakaahon sa fifty-eight level. Nauna pong tiniyak ng Bangko Sentral na sinusuportahan nito ang piso kapag kailangan ng gawin.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.